Good day mga kabady. Ika twenty-four days na po ng ating mga fingerlings. Yan. At ang panahon ngayon ay medyo maulap pero sumisilip-silip na rin naman si Haring Araw. At uh, ang oras po natin ay nine fifteen na po ng umaga. Yan, so first kain po nila ngayon. Yan, samahan niyo ulit ako mga kabady. Yon mga kabady, uh, bali i-correct ko lang yung sabi ko kanina na ika twenty-four days na sila. Ang dapat pala mga kabady ay ika twenty-five days na po. Yan. So, start na po tayo magpakain. Yan, so mga kabady, pakita ko sa inyo yung pellet. Floating pellet yan, yung mga puti-puti na yan, yung kinakain nila. Yan, hanggat meron pa yan, hindi ko pa ulit sila binibigyan mga kabady. Kasi kung ibibigay kagad natin ng minsanan, baka matunaw lang yan or lumubog lang. Tapos hindi na nila makakain, sayang lang din. Magiging dagdag uh, ammonia pa yan kung sakali, pag hindi nila kagad nakain. So bago ko ulit sila bigyan, ini-make sure ko na maubos muna nila yung uh, unang mga hinagis ko bago ulit ako maglagay. Yan.
At for sure naman na makakain nila yan kasi yan, nag, parang nagro-ronda sila. Ayan, paikot-ikot sila dyan, oh. Naghahanap pa sila. Kasi nga may may exact amount akong binibigay sa kanila everyday para uh, mabusog sila. Pero hindi naman yung sobrang sobrang busog. Yun yung ginagawa ko. Pero disclaimer pa rin, hindi tayo expert mga kabady. Yun lang yung ginagawa ko based sa experience ko. Yan. Update mga kabady, tanghali na naman. one ten ng tanghali. Yan, bali magpapakain na naman tayo. Pangalawang kain nila ngayong araw. Uh, bali ngayon clear na yung uh, kalangitan. Pero kanina umaga parang uulan. Ngayon naman sobrang init na naman mga kabady. Tara, samahan niyo ako. Yan, so bali nandito tayo ngayon sa ilalim ng solar mga kabady. Kasi usually, di ba, nandun ako sa may likod bahay. Ngayon nandito man ako sa ilalim ng solar. Ibang view naman mga kabady. Yan, samahan niyo ako magpakain mga kabady. Yan, so bali kalahati muna yung binigay ko mga kabady. Pag naubos nila yon, tsaka natin ulit bibigay. Yan, check natin sila. Yan, nasa gitna sila mga kabady.
Update mga kabady, hapon na naman, pasado alas singko na. Pakain na ulit tayo, huling pakain ngayong araw. Start na mga kabady. Buddy, tapos na. Naibigay ko na yung kanilang uh, uh, paka ay pagkain ngayong hapon. Yan, so bukas ulit mga kabady. Thank you. Bye bye.